So, ayan guys, andito ako sa aking work. At dala ko nga yung aking kulot kasi every Saturday, dala ko talaga yung aking kulot pag nag-work ako dito sa hospital. So, ang nangyari kasi, not feeling well yung kulot ko dahil sa sipon na heavy, ano niya, heavy flow. Hindi ko alam kung anong klaseng sipon yan na masakit talaga sa ulo. Ibang ano, kahit may ano siya, kahit may Calpol na iniinom uh, sa school ay lumalabas pa rin siya. Naglalaro sa labas kasi sila pag break time. Uh, ayun nga, pag ano, ay, nawawala, balik pabalik kasi malamig na nga ang weather ngayon. So, ang ngayon nga, andito kami ngayon sa ano, sa aking working place. Ayan, puro box lahat yung ano namin, 'di ba? Yung palibot. So, nagrereklamo siya kasi wala yung da- hindi ko nadala yung tablet niya. At masakit nga siya, hindi ko nadala yung ano niya, yung Calpol. So, five hours kami dito sa ano, sa working place ko. Oh, syempre walang bed namin. Naantok daw siya kasi masakit yung ano niya. Dito niya. Ang nangyari, yan. Natulog sa sahig. Malinis naman yung sahig guys kasi nilinisan ng partner ko yan. Minamapan pag andito kami. Nagkuha yung partner ko ng malinis na ano, yung bed cover. Tapos may box naman yan siya. May carton naman na inaano sa sahig yan. So, ayaw kong ibigay yung ano ko, yung coat ko kasi nga gusto suotin ko. So, hindi siya komportable. Inalis na niya, sinapin niya ng partner ko <laughs> yung, yung card, yung ano nga, yung blanket sa box para may sapin yung box or carton. So, hindi siya komportable. So, nung binigay ko yung ano, yung coat ay, ayun, nakatulog siya. Bagsak, ginawa niya. Siya nag-ano niyan, ginawa niyang blanket. <laughs> Ayan. Kawawa naman yung aking kulot. So, ayun, hindi muna kami lalabas at tapusin ko yung work ko muna ngayon. six o'clock ay matatapos na ako. So, uh, five ten na ng hapon. So, siguro magpahatid kami, mag-overtime kasi yung daddy niya. At magpahatid kami ng maaga para makainom siya ng gamot, guys. Hindi siya nakainom. Ah, nakainom siya breakfast. So, nung dito, hindi ko nadala. So, hindi, di ba? Hindi pa ako tapos, pero isang ano na lang, isang isang bag na lang ang anuhin ko. Tapos maglalagay ko na. Kawawa naman yung aking kulot, oh. Diba? Hindi, wag kayong magtaka guys kung ano yung <laughs> palibot ng ano ko. Palibot ng working place ko. Yan. Ayan siya. Diba? Ganyan lang, tulog-tulog. Actually, hindi yan makatulog sa gabi na may ilaw. Pero pag sa araw, nakatulog siya kasi madilim dito, walang ano, may ilaw yan. Kasi fourth floor yung ano namin. So, yan lang po. Gigisingin ko naman yan mamaya pag, pag ano na, tapos na yung oras ko.